Natagpuan ang mga biktima na nakatali at walang saplot, na nagpapakita ng kalupitan ng krimen at ang pangangailangan para sa mas mabuting seguridad sa lugar. Ayon sa barangay ng Rodriguez, hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na may mga katawan na natagpuan, na nagpapahiwatig ng isang patuloy na problema sa seguridad. Bilang tugon, nagplano ang mga lokal na autoridad ng mga checkpoint at pagmamanman upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap at mapanatili ang kaayusan sa komunidad. Binigyan ng MMDA ng pahintulot ang mga provincial buses na makadaan sa EDSA mula 10 am hanggang 5 am upang matugunan ang inaasahang pagdagsa ng mga pasahero. Dahil sa pagtaas ng mga pasahero, higit sa 4,000 mga bus ang binigyan ng espesyal na permiso ng LTFRB. Layunin nitong madagdagan ang supply ng mga provincial buses sa panahon ng mataas na demand. Magsasagawa rin ang LTFRB ng inspeksyon sa mga pampasaherong sasakyan at terminal upang matiyak ang kaligtasan ng mga commuters. Bahagi ito ng kanilang pagsisikap na protektahan ang mga pasahero. Dahil sa patuloy na aktibidad ng bulkan, ipinagbabawal ang ilang gawain tulad ng trekking at sightseeing sa mga kalapit na lugar upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ipinapaalala ng mga lokal na opisyal sa mga residente na magsuot ng face masks para sa proteksyon laban sa masangsang na amoy ng asupre na maaring magdulot ng iritasyon. Ang karagdagang taripa sa mga kalakal mula sa China ay umabot na sa 125%, na nagresulta sa pagtaas ng presyo ng mga produkto sa Amerika. Layunin nitong protektahan ang mga lokal na industriya. Maaaring maging dahilan ng inflation ang pagtaas ng taripa sa China, na nakakaapekto sa mga mamimili sa Amerika. Nakakaranas din ng epekto ang mga mamimili sa Pilipinas sa mga presyo ng mga imported na produkto. Ang natitirang 10% na taripa sa Pilipinas ay maaring makaimpluwensya sa presyo ng mga produktong inangkat, partikular ang mga elektronikong kagamitan at mga produktong agrikultural. Mahalaga ang seguridad sa mga komunidad, lalo na sa mga Filipino-Chinese, kaya kinakailangan ng mas mahigpit na hakbang upang mapanatili ang kanilang kaligtasan at tiwala sa pulisya. Nagbigay ng paalala ang PITX sa mga magbabakasyon na huwag magdala ng labis na bagahe upang mapanatili ang kaginhawaan sa kanilang biyahe. Inaasahang dadagsa ang mga pasahero sa terminal sa susunod na linggo. Sa pagkakataong ito, ang Civil Aviation Authority of the Philippines ay nagtalaga ng karagdagang personnel sa mga paliparan upang mapabilis ang proseso ng check-in ng mga pasahero. Ito ay bahagi ng paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga biyahero sa long holiday. Samantalang inatasan ng Land Transportation Office ang kanilang mga regional directors na bumuo ng mga road safety plans para sa kaligtasan ng mga pasahero. Kasama rito ang pagsusuri sa mga bus terminal at pagsasagawa ng drug testing sa mga driver. Sa kalikasan ng balita, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs ang pagkakahanap ng mga labi ng dalawang Pilipino na nasawi sa lindol sa Myanmar. Isang malungkot na balita ito para sa kanilang mga pamilya.
Isinagawa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang routine troop rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Ang hakbang na ito ay nagpakita ng patuloy na suporta sa mga sundalo sa kabila ng mga hamon. Bumukas ang bagong wing ng Bureau of Immigration para sa mga overseas Filipino workers sa NAIA, na naglalayong pabilisin ang immigration process para sa mga EBLI. Itinuturing na mahalaga ang Filipino Food Month bilang isang selebrasyon na naglalayong itaguyod ang mga produktong pagkain ng Pilipinas. Nagbibigay ito ng pagkakataon para sa mga lokal na negosyante na ipakita ang kanilang mga produkto. Bukod dito, ang inilunsad na marketplace platform ng ETI ay nakatutulong sa mga micro, small, at medium enterprises. Ang platapormang ito ay nag-alok ng mas madaling access sa mga pamilihan para sa mga nagtitinda ng pagkain. Tinatampok ng Pangulo ang kahalagahan ng pagtangkilik sa mga lokal na produkto upang mapalakas ang kita ng mga Pilipino. Ito rin ay nag-udyok sa mga dayuhan na pahalagahan ang mga natatanging pagkain ng Pilipinas. Saklaw ng kautusan ang lahat ng empleyado ng gobyerno, kabilang ang mga nasa government-owned corporations at local government units. Ang paglabag dito ay nagiging sanhi ng suspension o dismissal. Tinukoy ng COMELEC na hindi nagtagumpay ang mga hacking attempts sa kanilang website at nakapagtala ng malaking bilang ng failed attempts sa internet voting system. Ipinahayag ni COMELEC Chairman Garcia ang kakayahan ng kanilang cybersecurity team. May mga panukalang batas na inihain upang i-disqualify ang mga kandidato na may bastos na pahayag sa kampanya. Ang Gabriela Party List ay nagmungkahi ng amendments sa Omnibus Election Code para dito. Idinagdag pa, ang NTSC ay tatanggap ng mga tawag kaugnay sa mga automated counting machines at iba pang technical na problema sa eleksyon. Mahalaga ito upang masiguro ang maayos na daloy ng halalan. Ang overseas voting ay magiging available simula Abril 13, at lahat ng technical na issue ay itatawag din sa NTSC. Mahalaga ito para sa 1.2 milyong mga botante sa abroad. Bilang bahagi ng paghahanda sa papalapit na long vacation, itatatag ang mga Motorist Assistance Desk sa Bicol Region. Layunin nitong tulungan ang mga motorista sa kanilang mga biyahe. Mahigit 12,000 pamilya ang naapektuhan ng pagsabog, kung saan higit 2,600 pamilya ang nasa evacuation centers. Karamihan sa kanila ay mula sa Negros Occidental. Tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ESBLE, kabilang ang pagkain at cash assistance. May mga programa rin para sa mga kababaihan at bata na naapektuhan. Bago pa man ang pagsabog, may nakahandang 250,000 family food packs ang ESBLE. Agad itong naipamahagi sa mga residenteng apektado ng insidente.